Yan guys, bulkit tayo guys, bulkit. Kaya lang inabutan ng brownout ito eh. So ang tagal-tagal na hintay, sobra 2 oras dito na ngayon. Hanggang ngayon guys, brownout pa. So maghintay talaga tayo. No? Pang tatlo na sana ito, kaya lang ito bulkit pa rin ito guys. Yan, pati ito bulkit din, naghihintay din ito. Kaya wala tayong magawa, basta brownout na po. Brownout ang buong Panay. So gina-schedule schedule lang nila yung ano, yung pagpailaw. Every 4 hours ang pagpailaw, kaya hintay sila hanggang 4 hours. So daming na-flat kanina guys, pero nabulkit yun. Ito lang inabutan ng brownout. Okay. So maghintay tayo. Mga sobra sobra 4 hours ang hintay bago makapagbulkit ulit. Dahil yan ang schedule ng Aleco kami guys, Aleco. Yan, Aleco. Yan. So national ang problema ng brownout na ito. Kaya gina-schedule schedule na lang po. Sige, hanggang dito na lang guys. Maghintay tayo hanggang mag-ilaw ang ano, ang electric namin. So hanggang dito na lang itong video. Malas na lahat, naabutan pa ng brownout ito. Sige, mega love shout out and maraming salamat sa pagpanood. Yan, yan ang isa. Bulkit din. Okay, karugtong kanina sa video natin. Yan ang bulkit din. So, dalawa sila naghihintay guys. Yan. Bulkitin din yan. Guys, natapos na rin. At least umiilaw na. Yan, buksan na natin. Na. Buksan natin. Yan, guys. At least mag 2 hours na rin. Yan. Yan, ganda rin ng pagkabulkit sa kanya. Malaki kasi ang butas kaya kinapalan ko yan guys. At least mga 2 hours din guys. Ang hintay nila <laughs> bago matapos. Na guys, okay na yan. Yung isa na naman, eh, bulkit natin. Okay.